Inatake ng isang akusado ang hukom na magbibigay ng kanyang sentensya sa Las Vegas sa Amerika. Bumagsak ang hukom at kinailangang i-rescue ng tatlong tao para madakip ang nag-aamok na akusado. Yan ang Frontline News Abroad ni Reiniel Pawid.
Mister Redden, is there anything you want to say on your own behalf before I pronounce sentence?
Nagpapaliwanag sa korteng ito sa Las Vegas, Nevada sa Amerika ang akusadong si Debra Redden. Naharap siya sa kasong pambubugbog at itong January three, nakatakda siyang basahan ng sakdal.
Attempt home invasion. Go ahead, I didn't mean to interrupt you.
I, I feel like I shouldn't be sent to prison, but if it's appropriate for you, then you have to do what you have to do.
Nagmakaawa si Redden kay Judge Mary Kay Holthus para bigyan siya ng second chance.
Attempt home invasion. Go ahead, I didn't mean to interrupt you.
Pero napag-alaman ng hukom na sandamakmak na pala ang mga kinasangkutang kaso ni Redden. Bukod sa pambubugbog, dati rin siyang nakasuhan ng pagnanakaw at panloloob sa mga bahay at marami pang iba. Kaya hindi na bumenta ang palusot niya.
I appreciate that, but I think it's time that he gets a taste of something else because I just can't with that history.
Nang babasahin na ang sentensya, dito na umatake si Redden. Sinunggaban niya si Judge Mary Kay at bumagsak sila sa sahig. To the rescue naman ang staff. Pumapalag naman ang sospek at sinuntok ang umawat hanggang sa siya naman ang pinagsasapak. Maya-maya dumating ang mga pulis at inaresto si Redden. Nagpatunog na rin ang alarm sa korte at nakabangon naman ang hukom. Agad siyang dinala sa pagamutan. Ligtas naman si Judge Mary Kay dahil sa nangyari, naunsyami ang pagbasa ng sakdal. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.